You know what's up mga 59. Oh, ayan na ang ating walong itlog. Walong itlog ng Chinese chicken. Start na ng brooding. Breed na tayo, breed mga kayeboy. Alright. Tingnan natin after 21 days kung ano mangyayari mga kayeboy. Alright, hintayin nyo. Lalabas ang ating mga alagang Chinese chicken. Yeah boy, bye bye. Don't forget subscribe, like and share Puma Vlogs.